Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Kumusta, mga kaibigan? Maligayang pagdating sa ating podcast vlog. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa na malapit sa ating mga puso, ang teknolohiya at digital lifestyle sa Pilipinas. Sa panahon natin ngayon, hindi natin maitatanggi ang malaking impluwensya ng teknolohiya sa ating pang-araw-araw na buhay. Mula sa ating mga cellphone hanggang sa mga online na transaksyon, ang teknolohiya ay nagiging sandigan ng ating modernong pamumuhay. Ang teknolohiya ay nagdulot ng malaking pagbabago sa iba't ibang aspeto ng ating lipunan. Ito ay nagpapadali sa komunikasyon, nagpapabilis sa mga transaksyon, at nagbibigay ng mas maraming oportunidad sa edukasyon at trabaho. Sa madaling salita, ang teknolohiya ay nagiging tulay upang mas mapabuti natin ang ating mga buhay. Pero sa kabila ng mga positibong epekto nito, mayroon din tayong mga hamon na kinakaharap tulad ng cybersecurity at ang digital divide. Kaya naman, sa episode na ito, tatalakay natin ang iba't ibang aspeto ng teknolohiya at digital lifestyle sa Pilipinas at kung paano natin ito magagamit ng mas epektibo at responsable. At ngayon, mayroon tayong special na guest na hindi isang ordinaryong tao. Siya ay isang malaking modelo ng wika, isang halimbawa ng artificial intelligence na may kakayahang magproseso at magbahagi ng napakaraming impormasyon. Sa panahon natin ngayon, ang artificial intelligence ay patuloy na nagiging bahagi ng ating buhay. Ngayon, mayroon tayong pagkakataon na makipag-usap mismo sa kanya. Isang guest na magbibigay sa atin ng mga pananaw na hindi natin makukuha sa ibang tao. Kaya mga kaibigan, bigyan natin ng malakas na palakpakan ang ating guest, ang AI. Welcome, AI. Magandang araw sa iyo.
Mahusay! Napakagandang pagbati! Narito ang aking magiging tugon. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap. Magandang araw din sa inyong lahat. Ako ay natutuwa na makasama kayo ngayon at makapagbahagi ng aking pananaw tungkol sa teknolohiya at digital lifestyle sa Pilipinas. Handa na akong sagutin ang inyong mga katanungan.
Okay, so umpisahan na natin ang usapan. Ang una kong tanong sa iyo ay, ano sa tingin mo ang kasalukuyang estado ng teknolohiya sa Pilipinas? May mga particular bang trends o pagbabago na nakikita mo?
Mahusay na tanong. Narito ang aking pananaw sa kasalukuyang estado ng teknolohiya sa Pilipinas. Kasalukuyang estado ng teknolohiya sa Pilipinas. Paglago ng digital adoption. Ang Pilipinas ay nakakakita ng patuloy na paglago sa digital adoption, lalo na sa paggamit ng mga smartphone at internet. Ang social media, online shopping, at digital payment systems ay naging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng maraming Pilipino.
Pag-unlad ng digital economy. Ang digital economy ng Pilipinas ay patuloy na lumalaki na may pagtaas ng mga e-commerce platforms at online businesses. Ang sektor ng BPO, Business Process Outsourcing, ay nananatiling isang mahalagang contributor sa ekonomiya na nagpapakita ng kakayahan ng mga Pilipino sa digital na trabaho. Mga hamon sa infrastructure. Kahit na may pag-unlad, ang Pilipinas ay nahaharap pa rin sa mga hamon sa digital infrastructure tulad ng mabagal na internet speed at limitadong access sa ilang rural areas. Ang digital divide ay nananatiling isang issue na nagiging sanhi ng hindi pantay na access sa mga benepisyo ng teknolohiya. Mga trends at pagbabago. Pagtaas ng mobile technology. Ang paggamit ng mobile phones para sa halos lahat ng transaksyon ay patuloy na tumataas. E-commerce boom. Dahil sa pandemic, lalong tumaas ang online shopping. Digital financial services, pagdami ng mga digital wallets at online banking. AI adoption. Bagamat nasa maagang yugto pa, may pagtaas ng interes sa artificial intelligence sa iba't ibang sektor. Mga particular na trends. Ang pagtaas ng paggamit ng mga digital payment systems at e-wallets. Ang paglago ng mga online learning platforms at digital education. Ang pag-usbong ng mga startup companies na gumagamit ng teknolohiya upang malutas ang mga lokal na problema. Sa pangkalahatan, ang Pilipinas ay nasa gitna ng isang digital transformation na may malaking potensyal para sa paglago at pag-unlad. Gayunpaman, mahalaga na matugunan ang mga hamon sa infrastructure at digital divide upang matiyak na ang lahat ng Pilipino ay makikinabang sa mga benepisyo ng teknolohiya.
Ang pangalawa kong tanong ay, paano mo ilalarawan ang digital lifestyle ng mga Pilipino ngayon? May mga positibo at negatibo bang aspeto ito?
That's a very important question, as the digital lifestyle has truly transformed how Filipinos live. Here's how I would describe it, along with its positive and negative aspects. Paglalarawan sa digital lifestyle ng mga Pilipino. Ang digital lifestyle ng mga Pilipino ngayon ay masasabing napakalapit at nakadikit na sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng pagiging sentro ng mobile. Halos lahat ng mga Pilipino ay gumagamit ng mobile phones, lalo na ng smartphones, para sa komunikasyon, libangan at mga transaksyon. Sobrang taas ng paggamit ng social media, kung saan ang mga platform tulad ng Facebook, TikTok at YouTube ay may malaking papel sa pakikisalamuha at pagkuha ng impormasyon. Pakikisalamuha sa social media. Ang mga digital platform ay mahalaga para sa pakikipag-ugnayan, lalo na para sa mga overseas Filipino workers, OFWs, na gumagamit nito para makipag-ugnayan sa kanilang mga pamilya. Maraming online communities at groups na nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging kabilang at pagkakaroon ng mga kaparehong interes. E-commerce at digital na transaksyon.
Padami ng padami ang gumagamit ng online shopping at digital payment systems dahil sa kaginhawahan at abot kaya nito. Popular din ang mga online food delivery at ride-hailing services, lalo na sa mga syudad. Pagkonsumo ng impormasyon. Ang internet ang pangunahing pinagkukunan ng impormasyon kung saan ang mga Pilipino ay aktibong naghahanap ng balita, libangan at edukasyonal na nilalaman online. Mga positibong aspeto. Mas malawak na koneksyon. Pinapadali ng mga digital tools ang komunikasyon at koneksyon kahit malayo ang pagitan. Mas malawak na access sa impormasyon. Nagbibigay ang internet ng access sa napakaraming kaalaman at edukasyonal na resources. Mga oportunidad sa ekonomiya. Lumilikha ang mga digital platform ng mga oportunidad para sa online businesses, freelance work, at digital marketing. Kaginhawahan, nag-aalok ang mga digital services ng kaginhawahan sa iba't ibang aspeto ng buhay, tulad ng shopping, banking, at transportasyon. Mga negatibong aspeto. Digital divide. Ang hindi pantay na access sa teknolohiya at internet connectivity ay lumilikha ng digital divide na nag-iiwan sa ilang Pilipino. Mga panganib sa cybersecurity. Ang pagdami ng online activity ay naglalantad sa mga individual sa mga panganib sa cybersecurity tulad ng phishing scams at identity theft. Sobrang impormasyon at misinformation. Ang dami ng online information ay maaaring humantong sa sobrang impormasyon at pagkalat ng misinformation. Social isolation. Ang labis na pag-asa sa digital communication ay maaaring humantong sa social isolation at pagbaba ng face-to-face interactions. Mga problema sa kalusugan. Ang labis na screen time ay maaaring humantong sa mga problema sa kalusugan. Sa madaling salita, ang digital lifestyle ng mga Pilipino ay isang dinamiko at patuloy na nagbabagong phenomenon na may parehong malaking benepisyo at hamon.
Sa dami ng mga bagong teknolohiya, paano natin masisiguro na ginagamit natin ito ng responsable, lalo na sa mga usapin ng cybersecurity at online privacy?
Mahalaga talaga ang tanong na iyan. Sa bilis ng pag-usad ng teknolohiya, kailangan nating tiyakin na ginagamit natin ito ng responsable, lalo na pagdating sa cybersecurity at online privacy. Narito ang ilang mga paraan para masiguro ito. 1. Edukasyon at kamalayan. Pagpapalaganap ng kaalaman. Mahalagang magkaroon ng malawak na edukasyon tungkol sa mga panganib ng cybercrime tulad ng phishing, malware at identity theft. Dapat magkaroon ng mga programa at kampanya na nagtuturo sa mga tao kung paano protektahan ang kanilang sarili online.
Pagiging mapanuri. Kailangan nating maging mapanuri sa mga impormasyon na nakikita natin online. Dapat nating suriin ang mga pinagmulan ng impormasyon at iwasan ang pagkalat ng misinformation. 2. Ang mga practical na hakbang. Paggamit ng malalakas na password. Mahalagang gumamit ng mga malalakas at natatanging password para sa bawat online account. Dapat din nating i-activate ang two-factor authentication, 2FA, para sa dagdag na seguridad. Pag-iingat sa mga personal na impormasyon. Dapat nating iwasan ang pagbabahagi ng mga sensitibong impormasyon online tulad ng mga credit card details at personal na address. Dapat din nating basahin ang mga privacy policies ng mga website at apps bago natin ito gamitin. Pag-update ng software. Mahalagang panatilihing updated ang ating mga operating system, antivirus software, at iba pang apps. Ang mga updates na ito ay madalas na naglalaman ng mga security patches na nagpoprotekta sa ating mga device mula sa mga cyber threats. Pag-iingat sa mga social media. Dapat nating limitahan ang mga impormasyon na ibinabahagi natin sa social media. Dapat din nating maging maingat sa mga taong kinakaibigan natin online. Mga batas at regulasyon. Pagpapatupad ng mga batas. Mahalagang magkaroon ng mga malinaw at epektibong batas laban sa cybercrime. Dapat ding magkaroon ng mga ahensya ng gobyerno na responsable sa pagpapatupad ng mga batas na ito. Pagtutulungan. Ang pagtutulungan ng gobyerno, pribadong sektor at mga mamamayan ay mahalaga para labanan ang cybercrime. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, masisiguro natin na ginagamit natin ang teknolohiya ng responsable at mapoprotektahan natin ang ating sarili at ang ating mga mahal sa buhay mula sa mga panganib ng cybercrime.
Narito ang susunod kong tanong. Ang usapin ng AI ay napakamainit sa ngayon. Ano ang mga posibleng maging epekto ng AI sa mga trabaho ng mga Pilipino? May mga oportunidad ba itong maibibigay?
Tama ka? Napakainit na usapin ng AI ngayon at mahalagang pag-usapan ang epekto nito sa mga trabaho ng mga Pilipino. Narito ang aking pananaw, mga posibleng epekto ng AI sa trabaho ng mga Pilipino. Otomasyon ng mga trabaho. Maraming mga trabaho na paulit-ulit at madaling i-automate ang maaaring mapalitan ng AI. Ito ay maaaring makaapekto sa mga sektor tulad ng manufacturing, data entry, at customer service. Ang mga trabaho na may mataas na antas ng predictability ay mas madaling maapektuhan. Pagbabago sa mga pangangailangan sa trabaho. Bagamat may mga trabahong mawawala, malilikha rin ang mga bagong trabaho na nangangailangan ng mga kasanayan sa AI tulad ng AI development, data analysis at AI ethics. Ang mga manggagawa ay kailangang mag-upskill at mag-reskill upang manatiling relevant sa nagbabagong merkado ng trabaho.
Pagpapabuti ng produktibo at efficiency. Ang AI ay maaaring magpabuti ng produktibo at efficiency sa iba't ibang sektor na maaaring magdulot ng mas mataas na output at mas mababang gastos. Maaaring gamitin ang AI para sa mga gawain tulad ng data analysis, risk assessment, at personalized customer service. Mga oportunidad na maibibigay ng AI: paglikha ng mga bagong trabaho. Ang pag-unlad ng AI ay magdudulot ng pangangailangan para sa mga AI specialists, data scientists, at AI ethicists. Magkakaroon din ng mga oportunidad para sa mga negosyo na gumamit ng AI upang makabuo ng mga bagong produkto at serbisyo. Pagpapabuti ng edukasyon at pagsasanay. Maaaring gamitin ang AI para sa personalized learning at adaptive training na maaaring makatulong sa mga Pilipino na mag-upskill at mag-reskill. Ang AI ay maaaring magbigay ng access sa dekalidad na edukasyon sa mga lugar na may limitadong access sa tradisyonal na edukasyon. Pagpapabuti ng serbisyo publiko, maaaring gamitin ang AI para sa mga serbisyo publiko tulad ng healthcare, transportasyon at disaster management. Ang AI ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng efficiency at effectiveness ng mga serbisyong ito. Mahalagang paghahanda. Mahalagang magkaroon ng mga programa at pulisya na tutulong sa mga Pilipino na maghanda para sa mga pagbabago sa merkado ng trabaho na dulot ng AI. Kailangan ng pagtutulungan ng gobyerno, pribadong sektor at mga institusyong pang-edukasyon upang matiyak na ang mga Pilipino ay may mga kinakailangang kasanayan para sa kinabukasan ng trabaho. Sa kabuuan, ang AI ay may malaking potensyal na magdulot ng parehong hamon at oportunidad para sa mga Pilipino. Mahalagang maging handa at proactive upang mapakinabangan natin ang mga benepisyo ng AI at mabawasan ang mga negatibong epekto nito.
Ano ang mga oportunidad na binibigay ng digital world sa mga Pilipino? Paano natin ito mas mapapakinabangan?
Napakalawak ng mga oportunidad na binibigay ng digital world sa mga Pilipino. Narito ang ilan sa mga pangunahing oportunidad at kung paano natin ito mas mapapakinabangan. Mga oportunidad na binibigay ng digital world. Online business and e-commerce. Ang digital world ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga Pilipino na magtayo ng sariling online business. Sa pamamagitan ng e-commerce platforms, maaaring maabot ang mas malawak na merkado, hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa. Ang pagbebenta ng mga produkto at serbisyo online ay nagiging mas madali at abot kaya. Remote work and freelancing. Ang digital world ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga Pilipino na magtrabaho mula sa bahay o kahit saan sa pamamagitan ng remote work at freelancing. Maraming mga online platforms na nag-aalok ng mga trabaho sa iba't ibang larangan tulad ng writing, graphic design, programming, at virtual assistance. Ito ay nagbibigay ng flexibility at autonomy sa mga manggagawa.
Online education and skills development. Ang digital world ay nagbibigay ng access sa napakaraming online courses at educational resources. Maaaring matuto ng mga bagong kasanayan at mag-upskill sa pamamagitan ng online learning platforms. Ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga Pilipino na mapabuti ang kanilang mga kakayahan at maging mas competitive sa merkado ng trabaho. Access to information and communication. Ang digital world ay nagbibigay ng access sa napakaraming impormasyon at kaalaman. Maaaring makipag-ugnayan sa mga tao sa iba't ibang bahagi ng mundo sa pamamagitan ng social media at iba pang online communication tools. Ito ay nagpapalawak ng mga oportunidad para sa networking at collaboration. Paano natin ito mas mapapakinabangan? Pagpapabuti ng digital literacy. Mahalagang magkaroon ng sapat na kaalaman at kasanayan sa paggamit ng digital tools at technologies. Dapat magkaroon ng mga programa at inisyatibo na nagpapalaganap ng digital literacy sa buong bansa. Pagtataguyod ng digital infrastructure. Mahalagang mapabuti ang digital infrastructure sa Pilipinas, tulad ng internet connectivity at access sa mga digital devices. Dapat magkaroon ng mga polisiya at programa na nagtataguyod ng digital inclusion. Pagsuporta sa micro, small, and medium enterprises, MSMEs. Mahalagang suportahan ang mga MSMEs sa kanilang digital transformation. Dapat magkaroon ng mga programa at inisyatibo na tumutulong sa mga MSMEs na mag-adopt ng digital technologies at mag-expand ng kanilang online presence. Pagpapalakas ng cybersecurity. Dapat pagtibayin ang cybersecurity upang maprotektahan ang mga online transactions at mga personal data ng mga Pilipino. Dapat magkaroon ng mga kampanya upang maiwasan ang mga panloloko online. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, mas mapapakinabangan natin ang mga oportunidad na binibigay ng digital world at mas mapapabuti natin ang buhay ng mga Pilipino.
Medyo marami na rin tayong napag-usapan, kaya narito na ang aking panghuling katanungan. Ano ang mga payo mo sa mga Pilipino na gustong mas mapabuti ang kanilang digital lifestyle?
Napakahalagang tanong. Ang pagpapabuti ng digital lifestyle ay hindi lamang tungkol sa paggamit ng pinakabagong teknolohiya, kundi tungkol din sa paggamit nito ng matalino at responsable. Narito ang ilang mga payo para sa mga Pilipinong gustong mapabuti ang kanilang digital lifestyle. 1. Magkaroon ng balanse. Limitahan ang screen time. Mahalagang magkaroon ng oras para sa mga aktibidad na hindi nangangailangan ng screen, tulad ng pag-ehersisyo, pagbabasa, at pakikisalamuha sa mga kaibigan at pamilya. Magtakda ng mga hangganan. Magtakda ng mga oras kung kailan ka magiging online at kung kailan ka magiging offline.
Prioritize ang face-to-face interactions. Huwag kalimutang makipag-ugnayan sa mga tao sa personal. Number 2, maging maingat sa online security. Gumamit ng malalakas na password. Siguraduhin ang iyong mga password ay mahirap hulaan at regular na palitan ng mga ito. Mag-ingat sa phishing scams. Huwag mag-click sa mga kahina-hinalang links at huwag magbigay ng personal na impormasyon sa mga hindi kilalang tao. Protektahan ang iyong privacy. Basahin ang mga privacy policies ng mga website at apps bago mo ito gamitin. Gamitin ang digital world para sa pag-unlad. Mag-aral online. Gamitin ang mga online learning platforms upang matuto ng mga bagong kasanayan at mag-upskill. Maghanap ng mga oportunidad online. Gamitin ang mga online job portals at freelance platforms upang maghanap ng mga trabaho at proyekto. Magtayo ng online business. Gamitin ang mga e-commerce platforms at social media upang magbenta ng iyong mga produkto at serbisyo. Maging mapanuri sa impormasyon. Iwasan ang pagkalat ng maling impormasyon. 4. Maging responsable sa social media. Igalang ang ibang tao. Iwasan ang cyberbullying at online harassment. Mag-ingat sa mga ibinabahagi online. Huwag magbahagi ng mga personal na impormasyon na maaaring magamit laban sa iyo. Gamitin ang social media para sa positibong layunin. Magbahagi ng mga nakaka-inspire na kwento at impormasyon. Panatilihin ang patuloy na pagkatuto. Ang teknolohiya ay patuloy na nagbabago, kaya mahalagang manatiling updated sa mga pinakabagong trends at developments. Maghanap ng mga mapagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa teknolohiya. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga payong ito, mas mapapabuti ng mga Pilipino ang kanilang digital lifestyle at mas mapapakinabangan nila ang mga benepisyo ng digital world.
Napakaganda at informative ang mga ibinahagi mong kasagutan sa aking mga katanungan. Ngayon naman, bilang pangwakas, pakibigyan mo kami ng maikling buod ng mga pangunahing punto at syempre ang paghahanda na rin para sa susunod na episode.
Siyempre, narito ang maikling buod ng ating talakayan at ang paghahanda para sa susunod na episode. Maikling buod ng mga pangunahing punto. Estado ng teknolohiya sa Pilipinas. Tinalakay natin ang patuloy na paglago ng digital adoption, ang pag-unlad ng digital economy at ang mga hamon sa infrastructure tulad ng digital divide. Binanggit din natin ang mga trends tulad ng pagtaas ng mobile technology, e-commerce boom, digital financial services, at ang maagang yugto ng AI adoption. Digital lifestyle ng mga Pilipino. Inilarawan natin ang mobile-centric na lifestyle, ang kahalagahan ng social connectivity, ang paggamit ng e-commerce, at ang pagkonsumo ng impormasyon online. Tinalakay natin ang mga positibo at negatibong aspeto nito tulad ng enhanced connectivity, cybersecurity risks, at social isolation.
Responsableng paggamit ng teknolohiya. Binigyang diin natin ang kahalagahan ng edukasyon at kamalayan, mga praktikal na hakbang tulad ng paggamit ng malalakas na password at ang papel ng mga batas at regulasyon. Epekto ng AI sa trabaho. Tinalakay natin ang posibleng automasyon ng mga trabaho, ang pagbabago sa mga pangangailangan sa trabaho, at ang mga oportunidad na maibibigay ng AI, tulad ng paglikha ng mga bagong trabaho at pagpapabuti ng serbisyo publiko. Oportunidad sa digital world. Binanggit natin ang mga oportunidad sa online business, remote work, online education, at access to information. Binigyang diin din natin ang kung paano mapapakinabangan ng mga Pilipino ito sa pamamagitan ng pagpapabuti ng digital literacy at pagsuporta sa MSMEs. Payo para sa mas mabuting digital lifestyle. Binigyan ng payo ang mga tagapakinig na magkaroon ng balanse sa paggamit ng technology, maging maingat sa online security, gamitin ang digital world para sa pag-unlad, maging responsable sa social media, at panatilihin ang patuloy na pagkatuto. Paghahanda para sa susunod na episode. Para sa ating susunod na episode, tatalakayin natin ang pananalapi at personal finance. Tatalakayin natin ang mga practical na tip para sa pag-iipon at pamumuhunan, mga oportunidad sa negosyo para sa mga Pilipino, at kung paano maiwasan ang mga financial scams. Inaanyayahan namin ang inyong mga katanungan at suhestyon para sa susunod na episode. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panunood.
Maraming salamat sa iyo, ang aking kaibigan na AI, sa naging usapan natin ngayon. Maraming salamat din sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Nabanggit mo na ang susunod natin pag-uusapan ay ang tungkol sa pananalapi at personal finance. Aba, talagang maganda iyan at excited na akong pag-usapan yan. Sa muli, maraming salamat at kita-kits tayo sa susunod.
Napakahusay! Ako rin ay nasasabik sa ating susunod na talakayan tungkol sa pananalapi at personal finance. Ito ay isang napakahalagang paksa para sa ating mga kababayan. Maraming salamat din sa inyo, mga tagapakinig at tagapanood, sa inyong pakikisama. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming salamat sa panunood. Kung nagustuhan niyo po ito, please like, share, and subscribe. Malaking bagay po iyan para maipagpatuloy ko ito.